Yon, what's up mga katams, mga tropa pips. For sale nga pala to lahat. 10K lang mga boss, mga idol. Last na to. Wala na kayong hahanapin pa rito. Ang dami na nito, 10K lang. Bagsak presyo na. Meron na kayong charger, battery, ito yung battery niya, mga bago pa to, Fujitsu. Meron kayong motor. At yan pang lahat yan, nakikita niya sa video, kasama na lahat yan sa 10K, dami niyan. Ayan, mga spare parts. At itong mga ready na RTR. Meron tayong VMAX, T-Max, at Speedtech. Kasama na yan sa 10K. Meron din tayong ProStack. Kasama na itong lagayan ng ano, car box. Kung gusto nyo, ito, bigay ko na rin sa inyo. At ito pang isa, kung gusto nyo lang. Sana magustuhan nyo yung malalapit lang. Lahat na nasa video kasama to. Itong mga to. Meron tayong grinder na maliit. Meron tayong car dimension. Yan pang isa. Ito pa yung charger. Kasama na rin to. Opus. Lahat kasama na yun sa 10K mga katams, mga tropa pips. Sana sa malalapit lang, pwede meet up. Pero sana siguradong bibilin nyo. Yan, kasama na lahat-lahat yan. Ang dami niyan. 10K lang. Ito mga battery, di pa ito nagagamit husto. Kasi di pa nga ako na pag-race nito. Nabili ko to, hindi pa nagagamit yan. Ito yung mga, ito pa, kasama rin to. Ito pang mga screw niya. At meron pa yung mga dampers na hindi nagagamit. Ayan pa oh. Dami niya no. Kasama na lahat yan. 10K lang lahat. Binaba ko na yung presyo. Dati 30 yan. 10K na lang ngayon lahat. Wala na kayong hanapan dyan. Kasama na lahat-lahat yan. May extra pa siyang gulong. Pang speed tech yan yung mga gulong na yan. Nakatrim. Hindi pa nagagamit. Para sa mga nag-speed tech, kompleto yan. VMAX, T-Max, VMAX, ProStack, at Speed Tech. Meron pa yan doon sa loob. Kasyang-kasya yan yun. Mga katams, meron na kayo pang break-in. Ayan o, bigay niya no. Kasama ko na yan. Kung gusto nyo, pati itong manual na pang break-in ko. Sama ko na rin. Sa 10K, lahat-lahat yan, mga katams, tropa pips. Lahat na nakikita yan sa video, kasama yan sa 10K. Pag medyo malayo, siguro mahirapan lang tayo mag-ano nito, padala pag medyo malayo. Kaya sana malapit lang. Sama na lahat yan. Iba-ibang klaseng spare parts pa. Ayan pa oh. Ito pa. Mga Tamiya yan. Tapos may rollers pa rito. Ayan, rollers.
May rollers pa rito mga katams. Meron pa pala rito. Ito pa. Itong rollers. Kasama na rin yan. Lahat-lahat yan mga katams kasama sa 10K. So, direct PM lang. Last na to, 10K. Pag wala pa rin kumuha, wala talaga. 10K, lahat-lahat mga katams, Tropa Pips. Ilalapag nyo na lang yan, maganda sa mga newbie na gustong ano, ready to race na. At may mga spare parts pa. Ito pa. Sama pa tong kit na to. Hindi pa na bibuild. Yan o. Dito pa yan. So yun. PM lang kayo. Lahat ng nandyan sa video, kasama na yan, 10K. Ito pa oh, may Tamiya tape pa. Meron pa siya mga tools. Sama na yan, lahat-lahat, 10K. Wala na kayong hanapin dyan. Last na to. Pag hindi pa rin nabili, paparapol ko to. Piso isang ano, slot. <laughs> Ganyan, 10K mga katams. PM lang.